Kakalimutan nyo yung ano nyo ha, ah, boundaries nyo ha. Ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. <laughs> Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto. ng mga katulad nyo, wala pa ng mga mukha nyo. Hindi <smart noise> nyo nga kaya buhay yung mga sarili nyo? Hindi <laughs> kayo marunong rumispeto? <laughs> <smart noise> Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung sa hanggang saan kayo. <smart noise> Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali yung ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Ah? Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Grato. Ayaw Galing squatter.